Taurus, naranasan mo na bang maramdaman na may isang tao pa ring nag-isip tungkol sa'yo kahit sa katahimikan? Parang hindi talaga nawala ang enerhiya nila, di ba? Hindi ito guni-guni, ito ay mensahe. Hindi pa tapos ang kabanatang ito ayon sa uniberso dahil may hindi pa natatapos. May isang pangalan na paulit-ulit na kumakatok sa iyong puso, at ngayong gabi, maririnig mo ang katotohanan sa likod ng koneksyong iyon. Kung napapanaginipan mo ang isang tao, nakakakita ka ng mga palatandaan, o nakakaramdam ka ng kakaibang kilabot, ito ang videong itinakda ng tadhana para sa iyo. Huwag mo itong baliwalain. Panoorin mo hanggang dulo dahil isang lihim, isang senyales, ang maaaring magbago ng takbo ng buhay mo magpakailanman. Maligayang pagdating, Taurus. Hindi ka napunta rito ng basta-basta, ang mensaheng ito ay para sa iyong kaluluwa. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at may isang tao mula sa iyong nakaraan na nahuhulog pa rin sa agos na iyon. Hindi pa sila nakaka-move on at marahil, sa kaibuturan mo, ni hindi ka rin lubos na nakaahon. Sinusubukan ng uniberso na maghatid ng kaliwanagan, kagalingan, o baka nga ng pangalawang pagkakataon. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag lumitaw ang pangalan ng isang tao sa ating panaginip, o kapag bigla na lamang kumikislap ang kandila, ito ay pahiwatig, isang tanda. Hindi ito basta nangyayari. Ito ay mga bulong mula sa daigdig ng mga espiritu, marahang humihila sa iyo patungo sa isang bagay na hindi pa natatapos. Ang pagbasa ngayong gabi ay hindi lang isang mensahe, ito ay isang salamin. Isang refleksyon ng mga damdaming matagal nang sinusubukang maunawaan ng iyong puso. Sindihan mo ang iyong kandila, pakalmahin ang iyong diwa, at buksan ang iyong puso. Ang mga kasagutang matagal mo nang hinihintay ay malapit nang magpakita. Emosyonal na pagdiskubre. May mga bagay silang gustong sabihin, Taurus, pero hindi nila nasabi. Marahil ay dahil sa pride. Marahil ay dahil sa takot. O baka inakala nilang lilipas ng panahon ang koneksyon ninyong dalawa, ngunit hindi. Sa halip, mas lalo lamang lumalim ang katahimikan sa pagitan nyo. Iniisip ka pa rin nila. Sa mga tahimik na oras. Sa mga panaginip na hindi nila maipaliwanag. Sa mga awiting bigla na lang nagpapahinto sa kanila. Nararamdaman ka nila sa mga lugar na wala ka naman, at naririnig ang pangalan mo sa mga sandaling walang ibang bumibigkas nito. Ang mga damdamin ay nakabaon ng malalim pero hindi nawala. Maaaring nagpatuloy ka na, ngunit may tali, di nakikita ngunit totoo, na nagdurugtong sa inyong mga enerhiya. Kaya minsan, kahit payapa ang araw mo, bigla kang nakararamdam ng bigat sa dibdib. O kaya, isang amoy o alaala ang biglang bumabalik at parang pinipigil ang iyong paghinga. Hindi pa sila nakaka-move on, Taurus. At patuloy silang pinaalalahanan ng uniberso tungkol sa iyo sa mga paraang hindi nila kayang baliwalain. Sa kulturang Pilipino, may kasabihan tayo, kapag bigla kang bumahing ng walang dahilan, may taong naiisip ka. Naramdaman mo na ba yon kamakailan?
O baka naman sa mga panaginip mo, nakikita mo sila hindi nagsasalita, nakatitig lang. Hindi iyon nagkataon lang. Iyon ay kaluluwa nila na umaabot, sinusubukang bumalik sa iyong kamalayan. May pagsisisi sa kanilang puso, mga salitang hindi kailanman nasabi, ngunit patuloy na umaalingawngaw. Nagtataka sila kung naramdaman mo rin ba ang parehong damdamin. Iniisip nila kung paano nila hinayaang matapos ang lahat, o mas masakit pa, kung bakit hindi talaga ito nagsimula. Namimiss nila ang maliliit na bagay. Ang ngiti mo sa pinakapayak nilang biro. Ang init ng presensya mo kahit walang salitaan. Ang kapanatagan ng enerhiya mo na para bang tahanan. Ngunit ang pinakanakakatakot para sa kanila, hindi nila nakuha ang closure, at ni ikaw man ay hindi rin. Kaya nananatili pa rin ang kanilang enerhiya. Ito ang dahilan kung bakit ka nakakaramdam ng pagkabalisa. Kung bakit paulit-ulit umiikot sa isip mo ang ilang alaala. Dahil may bahagi ng iyong kwento, ng inyong pag-ibig, na hindi pa natatapos. Patuloy kang ibinabalik ng uniberso sa koneksyong ito, hindi upang saktan ka, kundi upang ipakita sa iyo ang isang mahalagang bagay. Minsan, ang mga pag-ibig na hindi natapos ay nananatili kahit lampas sa panahon. At kapag malalim ang tali ng dalawang kaluluwa, hindi sila basta nakakawala, kahit pa tayo mismo ay sumuko na. Hawak pa rin ng kanilang puso ang pangalan mo. At kahit hindi nila ito binibigkas, ipinapadala na ito ng kanilang enerhiya. Nakikita ito ng uniberso. Nasa paligid ang mga palatandaan kung handa ka lamang silang pansinin. Pansinin mo kung paano kumikislap ang kandila kapag naaalala mo sila. Bigyang pansin ang mga numero sa orasan kapag naiisip mo sila, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o kahit 4 oras 44 minuto. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay mga patunay. May damdaming nananatiling buhay sa koneksyong ito, at patuloy na binubulong ng kanilang kaluluwa ang iyong pangalan sa bawat katahimikan sa pagitan niyo. Taurus, hindi pa ito ang wakas. Dahil sa totoo lang hindi pa talaga ito natatapos. Espiritual na pahayag. Hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa isang ugnayang pangkaluluwa, lalo na kung ito ay patuloy na tumitibok sa enerhiyang hindi pa tapos. Taurus, hindi lang ito tungkol sa isang tao. Ito ay tungkol sa iyong soul contract. May isang bagay na nakatakdang mangyari sa pagitan nyo, ngunit hindi ito natuloy. Ngayon, dahan-dahan ngunit makapangyarihang kumikilos ang banal na kapangyarihan upang dalhin ang katotohanang iyon sa liwanag. Nang binunot natin ang mga baraha kanina, ang unang lumabas ay The Moon. Sa tarot, ang Moon ay kumakatawan sa mga di nakikitang emosyon, mga ilusyon, at mga katotohanang natatabunan ng dilim. Ibig sabihin, may mga bagay na nangyayari sa ilalim ng ibabaw na hindi ninyo kapwa namamalayan. Ito ay baraha ng mga panaginip, hindi lang sa pagtulog, kundi sa mga pangarap na patuloy kang binabagabag kahit gising ka.
At hindi mo ba ito nararamdaman kamakailan? Na tila may hindi nakikitang kamay na gumagabay sa puso mong bumalik sa isang pangalan, isang mukha, isang sandaling inakala mong matagal nang lumipas. Hindi ito laro ng iyong isip. Ito ay mga banal na alon ng uniberso, mga sacred echoes, mga espiritual na gabay na nagtutulak sa iyo na tumingin ng mas malalim. Sa maraming tahanang Pilipino, madalas sabihin ng mga nakatatanda, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, hindi pa tapos ang koneksyon ninyo. At iyon mismo ang ipinapakita ng mga espiritu ngayon. Lumabas din ang Two of Cups Reversed, isang makapangyarihang mensahe ng paghihiwalay, hindi pagkakaunawaan, at kawalan ng emosyonal na balance. Pinatutunayan nito na naroon ang pag-ibig ngunit hindi pa tama ang panahon. May isang umatras dahil sa takot o dahil sa pride. At ngayon, ang kaluluwa nila ay nananabik sa pangalawang pagkakataon, ngunit hinahayaan nilang ang uniberso ang magsalita para sa kanila. Marahil ay madalas mong nakikita ang 11 oras 11 minuto. O baka naman napapansin mong madalas kang nagsisindi ng kandila kahit hindi mo alam kung bakit. Hindi iyon basta-basta. Iyon ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales. Maging si Baba Vanga ay minsang nagsabi, walang mga aksidente. Mayroon lamang mga sandaling inihanda ng kaluluwa bago pa man ito ipanganak. Kaya tanungin mo ang sarili mo, Taurus. Bakit mo pa rin sila nararamdaman, naririnig ang pangalan nila at naaamoy ang kanilang enerhiya kahit wala sila? Dahil hindi pa tapos ang kwento. Ang aral, ang pag-ibig, o ang paggaling, kailangan pa itong mangyari. Maaaring kasali rin dito ang mga espiritu ng iyong mga ninuno. Napapansin mo bang bigla kang giniginaw kahit wala namang dahilan? O nakakaramdam ka ng katahimikan sa gitna ng bagyo? Iyan ay mga gabay, mga ancestral spirits na muling iniayos ang iyong landas. At ito ang banal na dapat mong gawin ngayong gabi. Kumuha ng puting kandila, simbolo ng kaliwanagan at katotohanan, at isulat ang pangalan o inisyal nila sa isang maliit na papel. Ilagay ito sa ilalim ng kandila, sindihan ang mitsa, at bulongin. Kung ito ay para sa akin, gabayan mo ang puso ko. Huwag kang humiling ng sagot, humiling ka ng pagkakahanay. Dahil hindi laging ibinabalik ng uniberso ang nakaraan para ulitin ito. Minsan, ibinabalik ito upang muling isulat, pagalingin at baguhin. Dapat mong maunawaan, Taurus. Ang hatak na nararamdaman mo ay hindi pagkahumaling kundi pagkilala. Naalala ng kaluluwa mo ang isang bagay na nakalimutan ng iyong isipan. At kung sabay kayong nagigising espiritual ngayon, maaaring ito na ang bihirang sandali kung saan muling nagtatagpo ang mga tadhana, hindi dahil sa tsamba, kundi dahil sa layunin.
Maaaring nakikita mo rin ang mga senyales sa kalikasan, mga ibong paulit-ulit na lumilitaw, paru-paro, o mga balahibo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may paru-paro na lumipad papasok ng bahay o lumapit sa iyo, ito ay espiritong may dalang mensahe. Nakakita ka na ba kamakailan? Ang huling barahang lumabas ay The Star. Pag-asa. Pagpapagaling. Banal na panahon. Ito ang baraha ng paghilom matapos ang kaguluhan ng muling paniniwala sa mga nawalang pag-asa. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso, inihahanda ka nito. At ngayon handa ka nang tumanggap. Umiiyak ka. Naghintay ka. Ngunit ngayon, mas malakas nang nagsasalita ang langit kaysa dati. At ang sinasabi nito ay malinaw. Hindi ka kailanman nakalimutan. Inihahanay ka lamang. Pagpapakita at banal na gabay. Ngayong nabunyag na ang katotohanan, ano na ang dapat mong gawin, Taurus? Iba ang maramdaman mo ang enerhiya ng isang taong hindi pa nakakalimot sa iyo, at iba ang malaman mong ang uniberso mismo ang may kinalaman dito. Ito ang tadhana na unti-unting umaayon, nagtatanim ng mga senyales, at ginising ang dalawang pusong minsan nang nagtagpo. Ngunit heto ang sagradong tanong. Handa ka bang tanggapin ang enerhiyang ito o bitawan ito? Dahil pareho silang anyo ng pag-ibig. Magsimula tayo sa kaliwanagan. Huminga ng malalim. Ilagay ang kamay sa dibdib at tanungin ang sarili. Gusto ko pa ba siyang bumalik o gusto ko lang ang kapayapaang inakala kong dala niya? Madalas, hindi tao ang namimiss natin, kundi ang bersyon ng sarili nating marunong magmahal ng walang takot. At minsan, bumabalik ang nakaraan hindi para manatili, kundi para subukin kung tunay na tayong magaling. Ngunit kung naroon pa rin ang katahimikang may pananabik, kung ang pangalan nila ay patuloy pa ring nagpapakabog sa dibdib mo, may mas malalim pang dahilan. At dito nagsisimula ang ritual. Ritual ng katotohanan at pagpapakita. Ngayong gabi, isasagawa mo ang isang payak ngunit sagradong ritual. Tatawagin mo ang enerhiya ng uniberso, ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, at ang kaliwanagan ng iyong puso. Kakailanganin mo isa puting kandila para sa kaliwanagan. Isa pulang laso o sinulid para sa koneksyong pangkaluluwa. Isa basong tubig para sa emosyonal na katotohanan. Isang maliit na papel. Hakbang isa, sindihan ang puting kandila. Ibulong ang iyong buong pangalan ng 3 beses. Hakbang dalawa, itali ang pulang laso sa iyong pulso o sa larawan ng taong iniisip mo. Hakbang tatlo, sa papel, isulat ang isa sa dalawang layunin. Handa akong tanggapin ang pag-ibig na ito kung ito ay para sa akin. O kaya, pinalalaya ko ang enerhiyang ito ng may pagmamahal upang matanggap ko ang tunay na para sa akin.
Hakbang 4, ihulog ang papel sa tubig. Hayaan itong matunaw. Hayaan itong lumisan. Ang ritual na ito ay hindi upang pilitin ang kapalaran, kundi upang ihanay ka sa pinakamabuting daan, sa kung ano talaga ang handa na ang iyong puso at espiritu. Ano ang susunod? Taurus, hindi ka walang magagawa. Isa kang co-creator ng iyong tadhana. Hindi ka ipinanganak para lang maghintay sa katahimikan, kundi upang makinig sa kapayapaan. Kung siya ay nakatakdang bumalik, babalik siya. Hindi sa gulo. Hindi sa kalituhan. Kundi sa kaliwanagan, kapayapaan, at tamang panahon na karapat-dapat sa iyong kaluluwa. Kung hindi, may darating na mas dakila, isang taong kakatawan sa iyong paggaling. Tandaan mo ang huling barahang lumabas, The Star. Pag-asa. Pagsisimula muli. Paniniwala sa himala. At hindi ba tayong mga Pilipino ay naniniwala sa himala? Mga himalang dumarating ng tahimik, ngunit binabago ang buong kwento natin. Narinig ng langit ang iyong mga panalangin, kahit noong umiiyak ka ng palihim. Napansin nito ang iyong pag-asa, kahit tinatago mo sa ngiti. At ngayon, ito na ang sandaling matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa, hindi lang upang maunawaan, kundi upang pumili. Pahayag na dapat mong sabihin ngayong gabi. Tiwala ako sa tamang oras ng uniberso. Binubuksan ko ang puso ko sa katotohanan. Pinalalaya ko ang takot. Tinatanggap ko ang pag-ibig na para sa akin. Sabihin mo ito ng 3 beses. Damhin ang alon ng enerhiya habang umaabot ito sa iyong mga buto. Dahil kapag ipinahayag mo ang iyong kahandaan, nakikinig ang uniberso. At Taurus, handa ka na ngayon. Mga palatandaang dapat mong pansinin pagkatapos ng ritual. Isang biglaang simoy ng hangin sa tahimik na silid. Paru-paro o ibong dumaan sa iyong landas. Panaginip tungkol sa tubig o marinig ang pangalan mo sa katahimikan. Isang puting bulaklak na biglang lilitaw. Ito ang mga patunay na narinig ang iyong mensahe at ang iyong puso ay tinugon. Kaya, kahit bumalik man ang taong ito o magsimula ang bagong kabanata, tandaan mo ito, ikaw ay pinoprotektahan. Ginagabayan. At higit sa lahat, karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na nananatili, lumalago, at gumagalang sa kaluluwang ikaw ngayon. Hindi kailanman kukuha ang uniberso ng hindi nagbibigay. At ngayon, Taurus, malapit na ang panahon ng iyong pagtanggap. Taurus, kung pakiramdam mo ay mas magaan na ang puso mo ngayon, hindi lang iyon dahil sa mensahe, kundi dahil unti-unti nang nananahan ang katotohanan sa iyong espiritu. Madalas nating pasan ng matagal ang bigat ng damdamin na nakakalimutan na natin kung ano ang pakiramdam ng kagaanan. Nakakalimutan nating ang kaliwanagan ay maaari ring magdala ng kapayapaan, kahit hindi dumating ang mga kasagutan sa paraang inaasahan natin. Ngunit ngayong gabi may banal na nangyari. Binuksan mo ang iyong puso. Nakinig ka hindi sa pamamagitan ng pandinig, kundi sa pamamagitan ng iyong kaluluwa.
At tumugon ang uniberso. Ang koneksyong ito, ang taong ito, ang damdaming ito, may dahilan. Dumating ito sa buhay mo upang gisingin ang isang bagay na mas malalim, ang kakayahan mong maramdaman, umunlad, at makilala ang sarili mo ng walang takot. Kung sila man ay bumalik o manatili bilang bahagi ng iyong nakaraan, ang mahalaga ngayon ay nakaayon ka na. Hindi ka na naghihintay. Tumatanggap ka na. At higit sa lahat, nagtitiwala ka. At sa paniniwalang Pilipino, kapag tunay nating isinuko ang isang bagay sa banal, doon nagsisimula ang himala. Kaya kung nitong mga gabi ay nagsisindi ka ng kandila, bumubulong ng panalangin, o nagigising na may isang pangalan sa iyong labi, tandaan mo, umabot na ang mga enerhiyang iyon lampas sa tabing ng mundong ito. Narinig ka ng iyong mga gabay. Nakita ng mga espiritu ang iyong mga luha. At kasama mo ang mga ninuno mo, tahimik man, ngunit naroroon. Ito ay hindi pagtatapos. Ito ay pagliko ng isang banal na pahina, pahinang magdadala ng higit pang kapayapaan, liwanag, at pag-ibig sa iyong landas. Kaya ngayon, Taurus, ito ang dapat mong gawin. Bitawan ang inaasahang wakas. Hayaan mong ang uniberso ang magpasya. At habang naghihintay mabuhay, mahalin mo ang sarili mo ng mas malakas kaysa dati. Banggitin mo ang pangalan mo sa salamin na may pagmamalaki dahil mahalaga ka. At kapag bumalik ang mga senyales, sa anyo man ng balahibo, panaginip o biglang katahimikan, malalaman mo. Hindi lang sila ang nag-isip tungkol sa'yo. Ito ang banal na pagpapatunay na ang iyong enerhiya ay kailanman hindi nakalimutan. Isang huling beses, sabihin mo ito bago ka matulog ngayong gabi. Handa ako. Ginagabayan ako. Minamahal ako. Malaya ako. At magtiwala ka dahil ang para sa iyong puso ay papalapit na.